Nakakagalit isipin na sa gitna ng bilyon-bilyong anomalya sa flood control projects, mismong ang Independent Commission for Infrastructure, ICI, na dapat sana'y maglalantad ng katotohanan, ay hirap na hirap sa trabaho dahil sa kakulangan ng tao at pondo. Paano uubra ang hustisya kung mismong institusyong itinalaga para mag-imbestiga ay pinapahina? Aminado si Attorney Brian Hosaka, Executive Director ng ICI, na malaking hamon sa kanila ang kawalan ng sapat na eksperto, mga abogado, engineer at accountant na siyang magbubusisi ng mga ebidensya. Ang tanong, bakit kulang? Sa bilyon-bilyong pondong pinaglalaruan ng mga tiwaling politiko, bakit tila hindi mabigyan ng sapat na budget ang isang komisyong dapat sana'y tagapagtanggol ng interes ng bayan? Huwag tayong magpaloko. Ang kakulangan ng pondo at staff ay hindi simpleng aberya. Ito ay malinaw na indikasyon na may gustong pumigil, may gustong magpabagal ng proseso, at may takot na lumabas ang buong katotohanan. Sino ang nakikinabang dito? Siyempre, ang mga malalaking pangalan na idinadawit, gaya ni Zaldy Co at Martin Romualdez. Mas nakakaalarma, wala raw magawa ang ICI para mapilit na humarap si Zaldy Co sa pagdinig. Puro imbitasyon lang, pero kung hindi sisipot, wala silang magawa. Paano magkakaroon ng accountability kung mismong mga nasa poder ay tila untouchable? Kung ordinaryong tao ang may kaso, matagal na siyang kinakaladkad. Pero kung kongresista, tila may espesyal na proteksyon. Kung si dating Pangulong Rodrigo Duterte pa ang nakaupo, hindi hahayaan ang ganitong kalokohan. Sa panahon niya, kahit sinong opisyal, maliit o malaki, ay pwedeng ipatawag at panagutin. Walang sacred cows, walang special treatment. Kaya ngayong nakikita natin ang kahinaan ng ICI, lalo lamang lumalakas ang panawagan ng taumbayan. Ibalik ang tunay na tapang at malasakit na ipinakita ni Digong. Sa totoo lang, hindi lang ito laban para sa flood control projects. Ito ay laban para sa tiwala ng mamamayan sa pamahalaan. Kapag nakita ng taumbayan na mismong imbestigasyon ay pinipigilan at binabaluktot, sino pa ang magtitiwala? Sino pa ang maniniwala sa salitang good governance? Ang hamon ngayon, hindi lang dapat maimbestigahan, kundi dapat masiguro ng taumbayan na ang ICI ay hindi magiging sunod-sunuran sa kapangyarihan. Ang boses ng bayan ang dapat masunod at ang hustisya ang dapat manaig, hindi ang interes ng mga tulad nina Romualdez at Co.